Good morning mga kananay, mga kapatid. Nandito nga tayo ngayon sa kusina para magluto ng laing. So ito na yung aking naluto mga kananay, mga kapatid. Oh, hindi ko kanina naipakita sa inyo yung aking paglilinis ng laing kasi ginagamit pa yung cellphone ko. So ito na lang ngayon ang aking ipapakita sa inyo. Ito, linagyan ko na ng gata. So, ayan. O parang kulang pa siya sa gata. Kasi marami kasi ito eh. Naubos ko kasi yung ano, binili ko. Bumili ako ng bali isang kilo na laing. So, ito, marami pala. Kala ko kukunti lang. So, yung gata ko naman na nabili, kung ano lang din, is mahigit lang isang kilo. Tapos, ito na yung resulta niya. Tikman ko kung okay na siya. Okay naman na. Pero, baka mamaya lalagyan ko pa ito ng gata. Kasi gusto ko, masarap kasi yung laing pag magatang magata. So, ito kasi, paanuhin ko pa ito kasi medyo patuyo-tuyuin ko. Para malasa naman siya. Masarap itong laing pag magatang magata. So, ayan oh. Kanina pa nagtatanong yung anak ko kung anong oras na maluluto kasi gugutom na yata. Nagluto lang muna siya ng itlog. Ako kasi naantay ko to dahil ito ang gusto kong ulamin. Marami akong makakain dito ngayon na kanin. So, antay-antayin lang muna natin siya mga kananay, mga kapatid. Ganyan. Kaganyan ko lang siya dyan. So, ayan. Minsan lang ako magluto ng laing mga kananay, mga kananay, mga kapatid. Pero gusto ko naman kasi, kahit minsan lang ako magluto, gusto ko yung ano naman, okay naman sa panlasa. Lagyan nga natin uli ng ano, ng asin, konti lang.
Ayan. Kunti na lang din yung asin namin. Kailangan bumili na. Ayan. Tumutungking-tungking itong aking kawali kasi dito ako sa maliit na salang eh. Maliit na kalan. Yan. Sira kasi itong malaki kong ano dito eh, burner. Itong ginagamit ko, maliit na burner ito. Ayan. Oh. Hindi ko yung ano pala, yung sili, hindi ko pa nahiwa. Wow, yummy na, yummy, yummy, yummy. Pero mamaya, pag pumunta dito yung anak ko, pabilhin ko pa ng gata. Gusto ko pa siyang gataan para masarap. So, ayan. Ayan mga kananay, ang apoy, oh. Maliit lang. Kasi, ayan yung burner ko na malaki. Kaya tinabunan ko ito ng foil kasi yung nasira na. Kaya medyo matagal kasi maliit na burner eh. Silipin ko nga yung aking ano, aking aso. Ah, okay naman siya. So hanggang dito na lang ang aking video mga kananay, mga kapatid. Thank you for watching. Don't forget to subscribe mga kananay. Please support. God bless sa inyong lahat. Bye!